Ganito ang eksena tuwing sasapit ang gabi dito sa may Bustos Park. Dahil nalalapit na nga ang Kapaskuhan, marami sa atin ang naghahanap ng mga magagandang pasyalan at isa nga ang lugar na ito na pwede natin puntahan na talaga namang magugustuhan ng mga bata dahil sa kanilang nagagandahang Christmas decoration. Isa nga ang lugar na ito na inirerekomenda ko upang inyong puntahan na sigurado namang mag enjoy ang inyong mga chikiting.
Ayan, nandito tayo sa Bazaar sa Parke Wonderland dito sa may Bustos. Harapan lang siya ng munisipyo ng Bustos. Ayan po. At ayun, dami nagpapapicture, dami nagse-selfie. Kasi naman, maganda naman talaga yung lugar. Ayan, makikita nyo. Napakaraming pailaw, maraming Christmas light, maraming decoration. Talaga naman siguro pag nagpunta rito yung mga bata ay mag-e-enjoy. Nakita ko nga rito sa gawi doon, meron pang mga rides pambata. Dahil nagpupunta oh. Ang daming tao.
Meron din ditong mga palaruan para sa mga bata na talaga namang magugustuhan nila. At syempre, hindi naman mawawala ang mga masasarap na kainan. At hindi lang yan, meron nga rin pala ritong live band. Kaya ano pang hinihintay, ayain na ang buong tropa. At hindi rin mawawala ang night market na talaga namang marami kang pagpipilian.
At sa ating ng paglilibot, nakita ko na nandito pala ang ating tatlong idol, si Michael Jordan, Kobe Bryant, at LeBron James.